Mister D. Sampung nakakapanindig balahibong lugar na kailangan mong mapuntahan. Musta, D-Fam? Welcome to Mister D's channel. Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang mga lugar na may nakakawindang na kagandahan. Diskubrihin natin ang mga nakatagong yaman at mga tanyag na lugar sa mundo. Ngayon, sumisid tayo sa isang nakakapanabik na countdown ng sampung nakakapanindig balahibong lugar sa ating mundo. Nakakagulat ang kagandahan ng bawat isa, kaya isama na ito sa inyong bucket list. Mula sa mga nakamamanghang tanawin, mga kapanapanabik na aktibidad, hanggang sa makulay na kultura, lahat yan ay ating susuriin. Kaya get ready to pack your bags! Huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications para hindi ka maiwan ng ating biyahe. Number ten. Italy. Kilala sa kanyang nakamamanghang arkitektura, sining, kasaysayan, at pagkain, ang Italy ay isang pangarap na destinasyon para sa marami. Kung naglalakad ka man sa kalye ng Roma, sumasagwan sa kanal ng Venice, o nagpapahinga sa Amalfi Coast, lahat ay nandito na sa Italy. Fun facts! Alam mo ba na ang Italia ay tahanan ng pinakamaraming UNESCO World Heritage Sites sa buong mundo? Mula sa Colosseum hanggang sa Pompeii, ang kasaysayan ng bansa ay talagang nakaukit sa mga bato nito. Top Activities. Bisitahin ang Colosseum at ang Roman Forum ng Roma. Tumayo kung saan dati naglaban ang mga gladiators. Galugarin ang Grand Canal ng Venice. Sumakay sa isang gondola at maranasan ang Venice tulad ng isang lokal. Umakyat sa tuktok ng Leaning Tower of Pisa. Hindi kumpletong pagbisita mo sa Italia kung hindi ka makakapag-selfie sa istrukturang ito. Number nine. Japan. Isang bansa kung saan nagtatagpo ang mga sinaunang tradisyon at makabagong teknolohiya. Mula sa bulaklak ng cherry blossoms tuwing tagsibol hanggang sa mga ilaw na neon ng Tokyo. Nag-aalok ang Japan ng kamangha-manghang halo ng kultura ng luma at bago. Kung nag-ski ka man sa Hokkaido, Ah, mali ata na ilagay ko. Ulit tayo. Kung nag-ski ka man sa Hokkaido, bumisita sa mga templo ng Kyoto, o pumunta sa Disneyland, talagang natatangi at unique ang Japan. Fun facts. Ang Japan ay binubuo ng mahigit six thousand eight hundred na mga isla. Ha? Dami no? Nakakabaliw, di ba? Pero ang mga pangunahing pulo ng Honshu, Hokkaido, Kyushu, at Shikoku ang kadalasang pinupuntahan ng mga turista. Alam kong hindi mo ito alam, pero ang Japan ay may Naki Sumo Crying Baby Festival.
Nope.
Ito ay isang taunang pagdiriwang sa Japan kung saan ang mga sanggol ay hawak sa mga bisig ng mga manlalaro ng sumo sa isang bukas na ring. Dalawang sanggol ang naglalaban sa isang maikling laban kung saan ang unang umiyak na bata ang panalo. Ayon sa alamat, ang umiiyak na sanggol ay may kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu habang ang malakas at maingay na pag-iyak ay nagpapahiwatig na ang bata ay lalaki na malakas at malusog. Top activities. Akyatin ang Mount Fuji. Isa ito sa pinakamaimpluwensya at pinakasikat na bundok sa buong mundo. Bisitahin ang Fushimi Inari Shrine. Maglakad sa libo-libong sikat na pulang Torii Gates. Mag-enjoy ng onsen or hot spring. Mag-relax at magpahinga sa mga natural na hot spring, lalo na sa lugar ng Hakone. Number eight, Australia. Isang bansa na punong-puno ng lupa, makukulay na coral reefs at natatanging wildlife. Ang Great Barrier Reef ay isang dapat makita. Ngunit ang Australia ay nag-aalok ng higit pa sa mga dalampasigan. Fun facts. Ang Australia ay tahanan ng pinakamahabang bakod sa mundo, ang Dingo Fence, na umaabot na higit sa five thousand six hundred kilometers. Mas mahaba pa yon kaysa sa Great Wall of China. Imagine! Woo! Oh! Top activities. Mag-snorkel sa Great Barrier Reef. Lumangoy kasama ang pinakamasaganang buhay dagat sa mundo. Galugarin ang Sydney Opera House at Harbour Bridge. Ito ang mga iconic na simbolo ng Australia.
Silipin ang mga kangaroo at koala. Bisitahin ang mga ito sa Wildlife Park o Outback upang makilala ng malapitan ang mga native na hayop dito. Number seven, Iceland. Kung mahilig ka sa kalikasan, dapat nasa tuktok ng listahan mo ang bansang ito. Ang Iceland ay isang lupain ng mga glacier, bulkan, geysers, at talon. Ito ang isang destinasyon na parang naglalakad ka sa ibang planeta. Oh, tingnan mo tong picture na to. Titigan mong mabuti. Ilapit ang mukha mo sa screen. Malapit na ang alien. Oh, gulat ka no? Icebreaker lang yun, par. O tara, Gina ulit. Fun facts. Walang mga kagubatan sa Iceland, pero meron itong mahigit na ten thousand waterfalls. Seryoso? Nasa paraiso na ba ako? Top activities. Mag-relax sa Blue Lagoon, isang geothermal spa na isa sa pinakabinibisitang lugar sa Iceland. Habulin ang Northern Lights. Mula September hanggang April, maaari mong masilayan ang kamangha-manghang Aurora Borealis. Maglakad sa isang glacier. Maaari ka pang umakyat sa mga yelo tulad ng Sólheimajökull Glacier. Number six, New Zealand. Ang bansang ito ay paraiso para sa mahilig sa extreme activities at kalikasan. Mula sa luntiang kalikasan ng North Island hanggang sa mga kahanga-hangang fjord ng South Island, nakuha ng New Zealand ang reputasyon nito bilang isa sa pinakamagandang lugar sa buong mundo. Fun facts! Alam mo ba na ang New Zealand ang kauna-unahang bansa na nagbigay ng karapatan sa mga babae na bumoto? Sobrang advanced nila mag-isip! Top activities. At ayon din sa aking mga nasagap na impormasyon, higit na nakakarami pa ang bilang ng mga baka at tupa kesa sa mga taong nakatira dito. Oh! Bungee jumping sa Queenstown. Ito ang lugar kung saan unang lumitaw ang komersyal na bungee jumping. Galugarin ang Hobbiton. Pumasok sa mundo ng The Lord of the Rings at The Hobbit.
Bumisita sa Milford Sound, isang kamangha-manghang fjord na napapaligiran ng matatarik na bangin at luntiang kagubatan. Number five. Switzerland. Kilala sa mga malinis na lawa, kaakit-akit na mga nayon, at syempre, ang Swiss Alps. Kung nag-ski ka man sa Zermatt o nag-e-enjoy sa isang magandang tanawin sa biyahe na sakay ng Glacier Express, ang Switzerland ay parang isang buhay na postcard. Fun facts! Ang Switzerland ay may apat na opisyal na wika: ang German, French, Italian, at Romansh. Parang isang maliit na mini-Europe sa isang bansa lang. Top activities. Pag-ski sa Swiss Alps. Ang Zermatt, Saint Moritz at Verbier ay mga kilalang destinasyon para sa skiing sa buong mundo. Sumakay sa Glacier Express. Mag-enjoy ng isang maganda at kamangha-manghang tanawin ng Swiss Alps sakay ng tren. Bisitahin ang Chapel Bridge ng Lucerne, isang kaakit-akit na tulay mula sa medieval na panahon na may kamangha-manghang tanawin ng Lake Lucerne. Number four. South Africa. Kung ikaw man ay nagmamasid ng Big Five sa isang safari o nag-e-enjoy ng isang basong alak sa Cape Winelands, ang pagkakaiba-iba at uniqueness ng South Africa ay ginagawa itong nangungunang destinasyon para sa sinumang manlalakbay. Fun facts! Kilala ang South Africa bilang bansa ng bahaghari or Rainbow Nation dahil sa iba't ibang kultura at wika nito. Merong eleven na opisyal na wika na sinasalita dito. Top activities. Pumunta sa safari ng Kruger National Park. Masaksihan ang kamangha-manghang wildlife kabilang ang mga leon, elepante, maging ang rhinoceros. Umakyat sa Table Mountain. Maglakad patungo sa tuktok sa malawak na tanawin ng Cape Town. Bisitahin ang Cape of Good Hope, ang pinakasilangang bahagi ng kontinente ng Afrika. Number three. Thailand. Kilala bilang City of Smiles, sikat ang Thailand sa mga kamangha-manghang dalampasigan, mayamang kultura, at napakasarap na pagkain. Kung ikaw ay naglilibot sa mga isla ng Phuket o nag-e-explore sa templo ng Chiang Mai, ang Thailand ay isa sa pinakamagandang lugar dito sa Asia. Fun facts!
Ang Thailand ang tanging bansa sa Timog Silangang Asya na hindi kailanman nasakop ng isang European colonizer. Sana all may gantong pambansang mapagmamalaki. Top activities. Mag-relax sa Phi Phi Islands. Malinaw ang tubig at kamangha-manghang mga dalampasigan. Bisitahin ang Grand Palace sa Bangkok, isang kamangha-manghang complex ng templo na may mayamang kasaysayan ng kultura. Kumuha ng klase sa pagluluto. Alamin kung paano gumawa ng mga klasikong Thai dishes tulad ng Pad Thai at green curry. Number two. Greece. Mula sa mga sinaunang gusali ng Athens hanggang sa magagandang isla ng Santorini at Mykonos, ang Greece ay isang lugar kung saan nagtatagpo ang kasaysayan at kagandahan sa pinakakamangha-manghang paraan. Fun facts! Ang Greece ay lugar kung saan isinilang ang demokrasya, pilosopiya at ang palarong Olimpiko. Marami tayong dapat ipagpasalamat sa bansang ito. Top activities. Bisitahin ang Acropolis sa Athens. Tumayo sa harap ng Parthenon at pagmasdan ang tanawin ng mga sinaunang lungsod. Mag-island hop sa paligid ng Cyclades. Tuklasin ang mga perpektong pulo tulad ng Santorini at Mykonos. Mag-relax sa Navagio Beach, kilala sa kanyang lumubog na barko at malinaw na tubig. Number one. Peru! Tahanan ng kamanghamanghang Machu Picchu, kagubatan ng Amazon, at isang mayamang kultura na umaabot ng libu-libong taon, ang Peru ang pinakamainam na destinasyon para sa mga makakalikasan, makakultura, at adventurous. Fun facts! Hindi talaga natuklasan ng mga Kastila ang Machu Picchu. Ito ay itinago mula sa kanilang pagsalakay at muling natuklasan ng isang Amerikano noong nineteen eleven. Top activities. Maglakad sa Inca Trail papuntang Machu Picchu. Isang mahirap ngunit worth it na paglalakbay patungo sa isa sa seven wonders of the world. Talaga namang maninindig ang mga balahibo mo sa ganda ng lugar na ito. I-explore ang Sacred Valley, ang puso ng Imperyong Inca, puno ng mga kasaysayang lugar at nakamamanghang tanawin.
Bisitahin ang mga linya ng Nazca, mga mahiwagang sinaunang geoglyph na pinakamainam makita mula sa himpapawid. O ano? Ayos ba tayo dyan? Saan nyo gustong pumunta? Sama nyo naman ako ha. Just drop your comments below at sana ay nagustuhan nyo ang aking video. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at ang bell icon para happy every day. See you again, D F A M!